So, papasok na tayo sa Kira. Yan, Kira Spring.
Ang Kiara Spring Resort.
Saka may ostrich.
Yan. So, adult, 50 lang per heads. Wala siya kahibalo kay <laughs> sila maguwang na din.
Okay, so dito na pala tayo sa Kiara.
Ah, sige. So, what's up? Oh. Yan. So, what's up, mga kaastig? Dito na tayo ngayon sa Kiara. Kiara o Kitara? <laughs> Dito na tayo ngayon sa Kiara Cold Spring. So, mga kaastig, subukan natin papasok sa ilalim para makita natin yung kagandahan ng Kiara.
So pagdating niyo pala dito, dahil andito pa rin tayo sa Malaybalay. So papunta tayo sa loob. Ayan, so pasok tayo sa loob. Eh, Mitra. Pasok tayo sa loob. Oo, oo. Molibot lang mi mama. Okay lang, okay lang.
Hi!
So ikot tayo dito sa kabila mga kastig. Pwede dito yung sasakyan sa loob. Pasok oh. Dahil andito pa yung swimming pool sa gitna. Andito pa yun. Ayan, so kasi inikutan natin dito kung ano yung mayroon dito. Tinitingnan natin kung gaano kaganda dito sa paligid po. Ayan, so magaganda pa rin. Tsaka siyempre pinaikutan pa rin ng mga malalaking puno. Ganun pa rin. Tsaka magaganda talaga. Yan, so harap sa camera, pinakamagandang smile. Yun, ganda nila. So maraming salamat.
Sige, shout out ba siya? Mag-shout out si Madam.
Oh, baka may gusto kang i-shout out, ma'am, yung mga
Ay, shout out sa taga-Kulasian.
ayun, yung mga suki nyo dito.
Kulasian, ang Barangay Kapitan.
Yun. Imbitahin nyo na yung mga
Guys, alin na mo, ligo na mo sa mga diri nga swimming pool sa Kira, Kulasian. Affordable.
yun.
Gaano ka ginaw, sir?
Kaya, kaya. <laughs> So, enjoy mo dire kay mga bata na yung mga pangbata na mga swimming pool, na po mo pangdagko. Sa video kay, na po video kay.
Ayun. Okay, so si ma'am naman. Ikaw, ma'am. Oo. Si madam din.
Tara, sir, shoutout na lang sa tanan ang gusto maligo kanang brato ra nga kanang kuan entrance na address sa Kiera Spring Resort, 50 lang per head, 3 to 8, 30.
Oh. Oh. At saka malamig dito.
Yes, sir.
Kasing lamig ng 5 years na na relasyon. Hindi, biro lang. <laughs> Biro lang yan, mama.
Sige, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Antayan na lang kayo, ha.
Yun. Thank you, thank you, thank you.
Bawat upload natin, tingnan nyo na lang. Sige, maraming salamat. God bless. Happy
Shout out. Hi, B. Ano pangalan natin? Pangalan?
Abi.
Abi, galing. Ikaw, pangalan? LD. Yun. Galing.
Ilde. Ilde ang ngalan.
LD. Ikaw, LD.
Oh.
Ayun. Nag-aaral ka na ba?
Ha?
Nag-aaral ka na?
Oh.
Yun, mabait, magaling.
Opo, sir. Oy, mabaw ka sa ninyo.
Tana.
Ay, mabaw ka ninyo.
Woo!
Nag-live siya, nag-live, nag-live. Ay, nag-live.
Subscribe na lang. And i-all para imo update ang video. Okay. Thank you very much. Dari madam, ang okay. Mao na to video. Kita niyo to video. Sige, salamat sa inyo. God bless Bukidnon. <laughs> Ito na kami.
Salamat sa inyo.
Pwede na kami mag-shout out.
Sir.
Picture sa tatay.
Maraming salamat, sir.
Yun, salamat sa inyo lahat.
Sige, picture sila dalawa niya. Mag-asawa kayo, ante? Picture sila dalawa. Bago pa sila ng anak.
Oo.
Ako nag-birthday. Happy birthday!
Happy birthday sa kanilang pinaka-bibi. Yan, so sa kanilang, oo.
Oh, pinaka minahal na po.
Tsaka kay Mami. Tsaka sa lahat na.
Sige, thank you po.
Maraming salamat. Marami.
God bless.
Huwag kalimutan na manood at mag-subscribe na rin sa Marie Goldstar TV.
Enjoy. Sige, gusto niyo mag-shout out? Ali, shout out to.
Sino mag-shout out dito?
Shout out ko sa mga papa.
O, yun. Pangalan, sir? Pangalan? Pangalan.
Lawrence.
Taga saan tayo? Taga?
Taga Kabangahan.
Yun. So, yun.
Lawrence David.
Dikit-dikit kayo. Picture tayo, picture. Dikit-dikit kayo, dikit-dikit. Dikit-dikit. Yan. So, 1, 2, 3. Pinakamagandang smile. Yun, ganda. Maraming salamat.
Ninyo, saan natin lagay?
Thank you, thank you.
Para mag-plan ka na, mag-follow. Huwag na yung basahin kasi sticker ko sa cellphone. Ay, na, picture mo kami ulit.
Oh, diyan ka sa gitna, Kastig. Diyan ka sa gitna.
Harap kayo dito lahat mga gwapa.
Dikit-dikit kayo lahat. Yun, 1, 2, 3. Yun, ganda nila. Nakaka-enjoy tingnan. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you.
<laughs> So yun ang kasig. Nakita niyo yan ang Kiara. Hindi kita raha, Kira. Kitang tanan. So yun na makasig ah. Hindi na ako magtaas ng message. So maraming salamat na lang lahat na aking mga subscriber kasi pause na yung boses ko makasig. Kasi 4 na araw tayo sa Bukidnon. So kinakapoy na ako makasig. So shout out to lang kayo lahat mga kasig ha. Yung matagal na at saka bago sa akong channel. At saka yung nag-subscribe, bagong nag-subscribe sa akin. Shout out to lang kayo kasi.
Ayusin mo yung pagsasalita mo, Kastig.
Hindi <laughs> kinakapoy na talaga ako. <laughs> So yan ang mga kasig ah. I-shout out ko lang kayo lahat at saka yung bago, Ano, pwede mag-stay sa inyo yung ano, ads natin, huwag lang yung escape. Kasi nangangailangan tayo, mga kasig. At saka, huwag nyo rin kalimutan na mag-like at saka i-share na rin sa inyong Facebook para malaman na may Kiara pa dito sa Bukidnon. So yun na, mga kasig, kung ano mang estado ng ating buhay, ay mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din, mga kasig, buhay din kayo namin. At lang po, maraming salamat. <laughs> God bless to us. Tagapin.